Nangyayari din ba sa inyo to guys? Nasuksok dito guys yung mga sinulid kasi hindi ako agad nakapaglagay ng bobbin. Hindi ako, hindi ko agad nalagyan to dito. So ito, kumapit siya dito. So syempre ako pag nagtatahi ako mabilis talaga, tsaka mabilis talaga ang juki. Ayan, hindi ko napansin. So napansin ko bumabagal yung takbo niya. Parang nagiging na siyang, anong tawag nito, tamad. Tapos ngayon, di syempre chinek ko. Sabi ko, oh my God, walang lagay na bobbin. Automatic. Syempre, iniisip ko agad baka doon kinain sa ilalim or dito. Dati kasi kinain yung sa old na ano ko guys, dito siya pumasok. Ang hirap niyang tanggalin. So ngayon, ito naman, nandito naman siya. So, tinanggal ko muna yung ano niya, goma niya. Ito yung goma niya guys. Ayan, yung nilalagay dito. So mabuti na lang marunong ako magtanggal ng mga gani-ganito. Kailangan ko siyang alisin ito guys kasi hindi to makakatulong. Mabagal yung tahi pag may ganito. So be very careful guys para hindi nyo magawa yung mga kamalian ko. Ayan. Habang ginagawa nyo to, apakan nyo yung pedal sa ilalim para umikot siya. Kasi once na hindi nyo inaapakan, matigas yan. Hindi iikot-ikot yan. Ito. Hindi iikot yan. Buti na lang dito lang siya nangyari. Pero nakita nyo naman yung kinain niyang sinulid guys. Sobrang dami. Sayang. Grabe. Muntik nang maubos yung sinulid dito. My goodness. Kamahal pa naman ang sinulid ngayon. My gosh. Ayan o, diba? Nakita nyo? Sobrang lalim pa. Oh my God. Hmm. Tapos nagmamadali ka. Tapos magtatanggal ka pa, diba? Kaya maging maingat. Huwag niyong iiwanan tong walang lagay na bobbin. Kakainin talaga to. Or alisin nyo na lang. Kung walang bobbin, alisin nyo na lang din yung sinulid. Diyan. So first time itong mangyari dito sa anong to guys, sa, pan, sa tahian kong to. Pero nangyari na to sa mga una kong tahian. Dami oh. So hindi na siya kaya na ito. Kailangan ko na ang tulong nitong manliliit na ano. Oh my gosh, na isa.
Kita nyo kung gaano kahirap alisin. Kaya kung ako sa inyo, ingatan nyo. Ayan. Nakikita ko na ang kabihasnan. Instead na nanahi ka, diba? Nagtatanggal ka na ito. Dahil sa kapabayaan mo lang din. Ah, ayan. So, tapos na siya. Ayan siya. Ayan, lahat ng natanggal guys. Kadami. Huy, Diyos ko po. Isus, isus. Ngayon, ibabalik ko na to guys. So, ang diskarte nito, sa ilalim muna siya ilalagay bago sa ibabaw. O, ilagay mo muna dito. Tapos, ang diskarte sa ilalim. Sa ilalim ang ano nito guys. Ang ikot. Ang pag-ikot dahan-dahan. Dapat lang marunong ka lang guys mag tansya. Ay. Ayan. Ayan. So, mali. Hindi ko siya matansya guys. Wait lang. Kabit ko muna doon sa ano. Yan kasi yung nagpapaikot yan guys. So, kakabigin muna natin konti para makapasok ito dito. Ingatan nyo yung kamay nyo guys. Sinasabi ko sa inyo, ingatan nyo yung kamay nyo. Dahil pag naipit yan dyan, ako. Actually, hindi ako nito nahihirapan eh. Dapat ito muna lagay muna natin guys. Tapos, ilagay natin dito. Tapos, tapos konti. Ikot. Nasa ilalim kasi yung ano guys eh. Ayun, nalagay ko na. So, pwede na ako ulit manahi. Diyos ko, day. Whew. Pinagpawisan ako guys. Anyways, maging maingat para hindi mangyari.